Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba? Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan. Love Marie Payawal Ongpauco-Escudero, born February fourteenth, nineteen eighty-five, known professionally as Heart Evangelista, is a Filipino actress. Siya ay kasalukuyang eksklusibong artista ng G M A Network na kinakatawan ng Alice Talents Agency sa Paris, France at Directions Groups Incorporated. Si Heart Evangelista ay opisyal na itinalaga bilang bagong Pangulo ng Senate Spouses Foundation, Incorporated, dalawang libo't dalawampu't apat na kasalukuyan. Maagang buhay. Heart Evangelista was born Love Marie Payawal Ongpauco on February fourteenth, nineteen eighty-five, in Manila, to Reynaldo Evangelista Ongpauco, a Filipino businessman, and Maria Cecilia del Gallego Payawal. Si Evangelista ang bunsong anak sa kanyang pamilya, na may mga kapatid sa magkabilang panig ng kanyang mga magulang. Ang kanyang tiyahin ay nineteen sixties superstar na si Liberty Ilagan. Ang lolo sa tuhod ni Evangelista sa ina ay si Don Juan del Gallego, isang mangangalakal na Espanyol na nagtatag ng bayan ng Del Gallego sa Camarines Sur. Ipinanganak siya sa Pilipinas at lumipat sa U S bago bumalik sa kanyang tinubuang bayan sa kanyang kabataan. Sinimulan niya ang kanyang karera sa edad na labintatlong bilang isang modelo at artista sa T V. Si Evangelista ay pangalawang pinsan ng aktres na si Jodi Santa Maria. Si Evangelista ay unang pinsan ni Happy Ongpauco Chu, isa sa mga anak ng may-ari ng Filipino restaurant na Barrio Fiesta. Ang tatay niya at tatay ko ay magkapatid, Happy told the Philippine Star. Karera, two thousand hanggang two thousand four. Ang seksyong ito ay hindi nagbabanggit ng anumang mga mapagkukunan. Marso taong dalawang libo't dalawampu't apat. From two thousand to early two thousand four, she was paired with John Prats on the show Gimmick, Trip, Ang Tanging Ina, My First Romance and Berks. Sa tagumpay ng kanilang love team, nanalo sila bilang Most Popular Love Teams of R P Movies ng two thousand three mula sa thirty-third Guillermo Mendoza Memorial Scholarship Foundation. Nanalo rin si Evangelista ng Best New Female Personality, Best New Movie Actress at Best New T V Actress awards mula sa Star Awards for Movies at Star Awards for T V. Nanalo rin siya ng Texters and Listeners' Choice sa Himig Handog Awards para sa kanyang single na Love Has Come My Way.
Inilabas niya ang nag-iisang Tell Me sa Australia kung saan umabot ito sa numero labing walo sa mga chart. two thousand four hanggang two thousand seven. Noong two thousand four, pagkatapos ng apat na taon, natapos ang sikat na Reel and Real tandem ni na Prats at Evangelista at nagpasya ang management na ipares siya kay Geoff Eigenmann sa pelikulang Because of You. Pareho rin silang lumabas sa T V series na Hiram, kasama ang mga co-star na sina Kris Aquino, Dina Bonnevie at Ann Curtis kung saan nominado siya para sa isang Star Awards Best Actress Award ngunit nabigo siyang makuha ang titulo. Noong two thousand five, ginampanan niya ang papel ni Eden sa seryeng Panday. Ang kanyang love interest sa show ay naging real-life boyfriend niya sa loob ng tatlong taon. Noong unang bahagi ng two thousand seven, nag-renew siya ng kanyang relasyon sa A B S C B N at nasa ilalim ng per-project basis sa kanyang manager na si Angeli Pangilinan Valenciano. Natapos niya ang isang sineserye para sa istasyon, ang remake ng pelikulang Hiram na Mukha, at lumabas sandali sa Pangarap na Bituin. She also starred in the reformatted version of Your Song under the title, Muntik na Kitang Minahal. dalawang libo't walong kasalukuyan, lumipat sa G M A Network. Noong unang bahagi ng two thousand eight, pumirma siya ng eksklusibong kontrata ng G M A Artist Center sa ilalim ng G M A Network at sinimulan ang kanyang unang palabas na codename, Acero bilang leading lady ni Richard Gutierrez. Ginampanan niya ang papel bilang isa sa kambal sa fantaseryeng Luna Mystika. Lumabas din si Evangelista sa kanyang unang afternoon T V soap na Sine Novela, Ngayon at Kailanman, which aired its final episode in September two thousand nine. In late two thousand nine early twenty ten, she starred in a primetime Korean novela T V series, Full House. Si Evangelista ay isang regular na host ng wala na ngayong musical variety show sa G M A, Party Pilipinas. Lumabas siya sa Christmas reality show na Puso ng Pasko, Artista Challenge sa G M A Network, at gumanap siyang duwende sa Dwarf Ina. Noong huling bahagi ng twenty eleven, pumirma siya ng eksklusibong kontrata sa ilalim ng Viva Entertainment. Noong twenty twelve, nakasama niya ang mga artistang sina Alessandra De Rossi at Lovi Poe sa serye sa T V na Legacy. Kasama rin siya sa afternoon drama na Forever Opposite co-star na si Geoff Eigenmann. Pagkatapos ay sinimulan niya ang kanyang susunod na proyekto sa Luna Blanca Book tatlo hanggang sa katapusan nito. Ang palabas ay isang sequel ng kanyang huling soap na Luna Mystika noong two thousand eight ng parehong genre. Noong twenty thirteen, muli silang nakasama ni De Rossi sa afternoon soap na Magkano Ba Ang Pag-ibig? Sa ilalim ng direksyon ni Mario J. De Los Reyes. Noong twenty fifteen, muli silang nagsama ng legacy co-star na si Lovi Poe sa soap na Beautiful Strangers, isang melodrama. Ito ang ikalawang pagkakataon ni Evangelista na makatrabaho ang veteranang aktres na si Dina Bonnevie sa isang serye na may napakalaking ensemble cast. Noong twenty sixteen, muli siyang nakasama ni Dwarf Ina co-star na si Dennis Trillo sa primetime rom-com na Juan Happy Love Story.
Noong Setyembre taong dalawang libo't labing-anim, nakaranas si Evangelista ng serye ng depresyon matapos ang pagpanaw ng kanyang mentor at close friend, dating senador na si Miriam Defensor Santiago. In twenty seventeen, Evangelista starred in Mulawin versus Ravena. Nagbida rin siya sa My Korean Chagia, na ipinare sa dating miyembro ng U-Kiss na si Alexander Lee. Ang palabas ay ipinalabas na may kabuoang isandaan at lima na yugto. Noong twenty nineteen, nagsilbi siyang judge sa ikapitong season ng reality talent television show na Starstruck. Pagkatapos ay gumanap si Evangelista bilang isang Sorsogon fashion designer at socialite na si Celeste sa drama sa telebisyon na serye ng romansa na I Left My Heart sa Sorsogon, twenty twenty-one hanggang twenty twenty-two. Lumabas din siya sa seryeng Bling Empire. Noong twenty twenty-three, nag-renew ng eksklusibong kontrata ang Kapuso Queen of Creative Collaboration sa G M A Network noong ikalabimpito ng Agosto taong dalawang libo't dalawampu't tatlo sa The Residences, Westland, Manila sa Pasig City. Sa twenty twenty-four, bibida si Evangelista bilang May, sa paparating na Infamous Anim ni Anthony Hickox. Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakangganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.